Bumilis ang tibok ng puso ni Celia, kaya mabilis siyang kumatok sa pinto at nag-aalalang sinabi, "Flavia, si Cel ito. Nandito ako para makita ka." Hindi nagtagal at bumukas ang pinto. At nabigla si Celia sa kanyang nakita. Nakatayo sa harapan niya ang isang babaeng maputla at payat ang katawan. Kalahating buwan lang silang hindi nagkita, pero ang laki na ng pinagbago ni Flavia. Naalala ni Celia kung paano siya masusing inalagaan ni Flavia noong bata pa siya. At nakaramdam siya ng kirot sa kanyang puso. Niyakap niya si Flavia at sinabi, "I'm sorry, Flavia. Masyado akong naging abala kamakailan." Tuwang-tuwa si Flavia nang makita si Celia. Tinapik-tapik niya si Celia sa likod para i-comfort ito at niyaya sa loob. "Hindi mo kailangang humingi ng tawad. Alam ko naman kung gaano ka kabisi sa trabaho at mahalaga ang trabaho. Natutuwa ako at hindi mo ako nakakalimutan sa tuwing may libreng oras ka." Lalong nalungkot si Celia dahil maalalahanin at maunawain si Flavia. Inilabas niya ang mga masusustansyang pagkain na binili niya at iniabot iyon kay Flavia. Napaluha si Flavia sa pagiging maalalahanin ni Celia. "Talagang napakabait mo sa akin at hindi ko alam kung paano ko masusuklian ang kabutihan mo." "Flavia, wag mo sabihin yan. Itinuring mo akong parang sarili mong anak simula pagkabata. Ang ginagawa ko ngayon ay walang halaga kumpara sa pagmamahal at pag-aalaga na ibinigay mo sa akin. Noong namatay ang nanay ko, ikaw lang ang nanatili sa tabi ko. Pero hindi kita naprotektahan ng maayos. Noong pinaalis ka ni Damian, nanatili akong tahimik at walang magawa." Nang sandaling iyon, biglang may kumatok ng malakas sa pinto mula sa labas. Nagulat si Flavia na nakatayo sa lugar na tila tulala. Nahulaan ni Celia na may problema si Flavia. "Flavia, anong nangyayari?" Napatingin si Flavia kay Celia. Nanginginig ang mga labi niya, ngunit hindi siya makapagsalita. Muling sumigaw ang taong nasa labas. "Kapag hindi mo binuksan ang pinto, babasagin ko ito." Marahang tinapik ni Celia ang likod ni Flavia at humugot ng lakas ng loob para buksan ang pinto. Sa labas ng pinto, nakatayo ang isang grupo ng mababangis na lalaki. Lahat sila ay matangkad at matipuno. Ito ba ang bahay ni Edwin? Si Edwin ay anak ni Flavia. Madalas itong magsugal at laging maraming utang. Noong si Flavia ay nasa pamilya Canor pa, ang pinagkakautangan ni Edwin ay palaging pumupunta sa bahay ng pamilya Canor para manggulo.
Nang marinig ito ni Flavia, ikinaway niya ang kanyang mga kamay at sumigaw. Hindi, wala akong kilalang Edwin. Umalis na kayo. Dumaan ang leader ng mga lalaki kay Celia. Hinawakan ang kamay ni Flavia at nagtanong. Ikaw ba ang nanay ni Edwin? Napakamot sa ulo si Flavia at patuloy na nagsinungaling. Wala akong anak na katulad niyang walang kwenta. Malamig na ngumisi ang lalaki. Hindi mahalaga kung itanggi mo. Sasabihin ko lang sa'yo na may utang sa amin si Edwin. At kung hindi mo kami mababayaran, puputulin namin ang mga kamay niya. Sa sobrang takot ni Flavia, ay napahiga ito sa sahig. Sumugod si Celia at inalalayan ito bago tumingala sa lalaki. Magkano ang utang niya sa inyo? Itinaas ng lalaki ang kanyang kamay. Iniunat ang kanyang mga daliri at sinabi, Sampung milyong piso. Ano? Sampung milyong piso? Nanlaki ang mga mata ni Celia sa gulat. Umiyak si Flavia sa mga bisig ni Celia. Tiyak na mapapahamak kami. Nang makita ang problemadong mukha ni Flavia, hinawakan ni Celia ang braso nito at inaliw ito sa isang nakakapawing boses. Huwag kang mag-alala, Flavia. Lumingon ang lalaki kay Celia at tinitigan siya mula taas hanggang baba. Sino ka? Pamilya ka rin ba ni Edwin? Bago pa makasagot si Celia, ay kumalas si Flavia sa braso nito at mabilis na umiling. Hindi, wala siyang kinalaman kay Edwin. Hindi pinansin ng lalaki ang sinabi ni Flavia at sinubukang kausapin si Celia. Si Edwin ay sumugal at nauwi sa utang na sampung milyon. Dapat niya itong bayaran sa loob ng sampung araw. Kung hindi, puputulin namin ang kanyang mga kamay. Tingnan natin kung ano ang gagawin mo sa impormasyong ito. Pagkasabi noon, ay umalis ang lalaki kasama ang kanyang mga tauhan. Nang makita ang paghihirap ni Flavia, hindi napigilan ni Celia na hindi siya madamay. Gayunpaman, wala siyang ibang nagawa kundi aliwin si Flavia at makasimpatiya sa sitwasyon nito. Gayunpaman, ang sampung milyong piso ay hindi maliit na halaga. Wala siyang ganoon kalaking pera at kahit meron siya, ayaw niyang tulungan si Edwin. Habang nawawala siya sa kanyang pag-iisip, bigla siyang nakatanggap ng tawag mula kay Tyson. Inalalayan niyang maupo muna si Flavia bago sinagot ang telepono.
Ang boses ni Tyson ay malumanay gaya ng dati at hindi siya nito binigo na magsabi ng isang bagay na magpapabilis ng tibok sa puso niya. I miss you too, Cel. Namutla si Celia nang maalala na nagpadala siya ng mensahe kay Tyson noong nasa film festival siya na sinasabi niyang namimiss niya ito. Habang naguguluhan si Celia, nagpatuloy si Tyson. Cel, kamusta ang interview mo? Anong oras ka uuwi? Gusto mo bang sunduin kita? May naganap sa interview ng Evans Group ngayong araw. Ipapaliwanag ko na lang sa'yo pagbalik ko. Sabi ni Celia sa mahinang boses. Napuno ng pag-aalala ang boses ni Tyson. Cel, nasaan ka ngayon? Susunduin kita. Wag na, okay lang ako. Salamat. Meron lang akong isang bagay na kailangang harapin ngayon. Huwag kang mag-alala. Babalik ako mamaya. Tila naramdaman ni Tyson na parang may mali sa boses ni Celia. Cel, anong nangyayari? Pupuntahan kita. Ayaw ni Celia na madamay ito. Kaya wala siyang choice kundi magsinungaling. Hindi naman ito big deal kaya huwag kang mag-alala. Babalik ako mamaya. Hintayin mo na lang ako sa bahay. Ngunit kahit gaano siya tumanggi, ay iginiit ni Tyson ang sarili. Sabihin mo sa akin kung nasaan ka. Isend mo sa akin ang location. Pupuntahan kita. Sa huli, walang choice si Celia kundi ipadala dito ang kanyang lokasyon. I'll be there. Hintayin mo ako. Biglang sabi ni Tyson. Bumuntong hininga si Celia at inilagay ang kanyang telepono sa loob ng kanyang bag at naglakad pabalik sa tabi ni Flavia. Cel, sino kausap mo? Please, huwag mong idamay ang sarili mo sa akin. Ayaw ni Celia na mag-alala pa si Flavia, kaya sinabi niya dito ang tungkol sa kanyang pagpapakasal. Sinabi niya dito na ang tumawag ay asawa niya. Hanggat nabubuhay ka sa masayang buhay, makakahinga ako ng maluwag. Wala na akong balak na makialam sa buhay ni Edwin. Kasalanan niya ito. Kaya siya na mismo ang bahala sa kahihinatnan. Wala akong pakialam kung maputol man ang kamay niya o mapatay siya dahil doon. Tumutulo ang luha ni Flavia habang sinasabi iyon. Alam ni Celia na sinadya ni Flavia ang mga salitang iyon dahil ayaw nitong madamay siya.
Bumuntong hininga si Flavia na tila nalilito. Sa nakalipas na ilang taon, tinulungan ko siyang makabayad sa maraming utang. Pero ngayong matanda na ako, wala na akong kakayahang kumita at wala na akong ipon. Hindi ko na talaga siya matutulungan. Bago pa matapos ni Flavia ang kanyang sasabihin, ay muling may kumatok sa pinto. Inakala ni Celia na si Tyson iyon, kaya agad niyang binuksan ang pinto nang hindi nag-iisip. Ngunit nang buksan niya ang pinto, nakita niya si Edwin. Mukhang hindi ito nag-aahit at hindi ito malinis. Ngumiti ito ng maasim sa kanya. Halata itong isang masamang sugarol. Wow, long time no see, sir. Lalo ka yatang gumaganda. Palaging may masamang impression dito si Celia. Kaya nang marinig niya ang kawalang buluhang tono nito, hindi niya napigilang sumimangot at magtanong. Anong ginagawa mo dito? Napangiti ng mapait si Edwin. Tumingin sa paligid at nagtanong. Sir, kanina ka pa ba dito? Meron bang pumunta dito para humingi ng pera? Narinig ito ni Flavia at agad na nagalit. Nang hindi iniisip ang kanyang kalusugan, sumugod ito at pinalabas si Edwin. Umalis ka dito. Sa kasamaang palad, ang lakas ni Flavia ay hindi sapat upang magdulot ng anumang banta kay Edwin. Sa halip, itinulak siya ni Edwin at muntik nang maumpog sa sahig. Nay, napakawalang puso mo. Hindi mo madadala ang pera mo sa libingan kapag namatay ka. Ako lang ang anak mo. Kapag namatay ka, ang lahat ng pera mo ay mapapasa akin pa rin. Gusto ko lang naman itong gamitin ng maaga ngayon. Walang kahihiyang pumasok si Edwin sa bahay at nagsimulang maghalongkat sa mga box. Itinago mo na naman ba ang pera mo sa ibang lugar? Nakatayo si Flavia sa may pintuan at humihingal. Wala akong kahit na isang sentimo. Kahit baligtarin mo ang bahay, wala kang makikitang pera dito. Ngunit hindi pinakinggan ni Edwin ang sinabi ni Flavia. Nagpatuloy ito sa paghahanap ng pera. Matapos nitong suriin ang bawat sulok ng bahay, wala itong nakita. Kaya galit na galit itong sumigaw kay Flavia. Saan mo itinago ang pera? Sa sobrang galit ni Flavia, kumuha siya ng walis at inihampas sa likod ni Edwin. Umalis ka dito.
Matapos matamaan ng ilang beses, nagalit si Edwin ng sobra. Hinablot niya ang walis sa kamay ng kanyang ina. Bagamat hindi niya ito sinaktan, itinulak niya ito sa sahig. Ikaw na matanda ka. Kailan ka pa naging malupit? Sumugod si Celia para tulungan si Flavia na bumangon. Naiinip na sinulyapan ni Edwin ang dalawa. Biglang naakit ang mga mata niya sa singsing na suot ni Celia. Iniunat niya ang kanyang kamay na tila gustong hawakan ang singsing ni Celia. Inalagaan ka ng nanay ko sa loob ng maraming taon. At ngayon na ang oras para gantihan mo siya. Cel, pwede mo bang ibigay sa akin ang singsing mo? Gusto ko itong tingnan ng malapitan. Kung kailan gustong tingnan ng malapitan ang kanyang singsing, agad namang itinago ni Celia ang kamay sa likod. Bagamat ang singsing na iyon ay hindi gaanong nagkakahalaga, ito pa rin ang unang regalo ni Tyson sa kanya, kaya kailangan niya itong protektahan. Napangisi si Edwin nang makita niyang kinakabahan si Celia. Cel, huwag kang makulit. Gusto ko lang tingnan ang singsing. Yun lang. Hindi mo kailangang maging masyadong tense. Tinapunan ito ni Celia ng masamang tingin. Ibinigay ng asawa ko ang singsing na ito. Kaya kalimutan mo na lang na magkaroon ng masamang idea. Napatingin si Flavia kay Edwin. Napakalupit mo talaga, Edwin. May balak ka pang agawin ang singsing ni Celia. Nakalimutan mo na ba kung sino ang nagligtas sa buhay mo? Isang panunuya ang pinakawala ni Edwin. Tigilan mo na ang pag-uungkat tungkol sa nakaraan. Parang pamilya kayong dalawa at ako ang tagalabas. Hindi ako makapaniwala na may nanay na katulad mo. Galit na galit na sumugod si Flavia sa kanyang anak at sinubukan itong itulak palabas ng pinto. Umalis ka na dito at huwag ka nang babalik pa. Kahit bumalik ka, hinding-hindi kita pagbubuksan ng pinto. Tinabig ni Edwin ang kanyang ina. Dahil sa gulat, dali-daling lumapit si Celia kay Flavia at hinawakan ang mga bisig nito. Anong klase kang ina? Paano nagkaroon ng ganyang ina sa mundong ito? Bumagsak ang luha sa mga mata ni Flavia at humagulhol. Puno ng sakit at panghihinayang ang kanyang dibdib. Nilingon ni Celia si Edwin at malamig na nagtanong. Itinuturing mo ba si Flavia bilang ina? Sa loob ng maraming taon, pinaghirapan ka niyang palakihin. Nagtrabaho siya sa pamilya Kanor bilang isang yaya para lang mabayaran ang mga utang mo sa pagsusugal. Ngunit hindi mo siya sinuportahan kahit isang beses. Wala kang karapatang sisihin si Flavia.
Ang mga mata ni Edwin ay naggalit sa galit. Dinuro niya si Celia ng may pang-aakusa. Tumahimik ka. Wala kang karapatang magsalita dito. Sumugod siya at hinawakan ang kamay ni Celia na may nagbabantang tingin sa mga mata. Kung gusto mong suportahan ko ang nanay ko, ibigay mo ang singsing mo para maibenta ko at mabayaran ko ang lahat ng mga utang ko. O maaari kang bumalik sa pamilya Kanor at humingi ng pera para matulungan ako. Kung malagpasan ko ang problemang ito, susubukan kong suportahan ang ina ko simula ngayon. Binawi ni Celia ang kanyang kamay at umiwas. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Sumabog si Flavia. Ikaw ang walang utang na loob. At nagawa mo pang takutin si Celia ng ganyan. Hindi pinansin ni Edwin ang paratang ng dalawang babae. Iniisip pa rin niya ang singsing sa daliri ni Celia. Wala siyang balak na sumuko at nagmamadaling sinunggaban ito. Gayunpaman, nakapag-practice si Celia ng karate noon. Hinawakan niya ang pulso ni Edwin at malakas na sinipa sa pundya. Napasigaw si Edwin sa sakit, ngunit hindi sumuko at sinubukang agawin muli ang singsing. Kahit may alam si Celia sa karate, hindi pa rin siya kasing lakas ni Edwin. Alam niyang hindi niya ito kayang talunin sa isang galaw. Naalarma si Flavia. Nag-aalala siya kay Celia. Mabilis niya kinuha ang walis at hinampas ng malakas ang likod ni Edwin. Galit na galit na hinarap ni Edwin ang kanyang ina at itinulak sa lupa. Ilang beses niya itong sinampal ng walang awa. Nataranta si Celia at nagmamadaling iniligtas si Flavia. Ngunit bigla siyang inatake ni Edwin mula sa likuran at idiniin ang katawan niya sa lupa. Ikinuyom niya ang kanyang mga kamao at hindi niya pinayagang agawin ni Edwin ang singsing. Biglang nagpakawala ng malakas na tawa si Edwin. Cel, kung hindi mo ibibigay sa akin ang singsing, hahanap ako ng anumang mahalagang bagay sa'yo. Habang nagsasalita si Edwin, gumapang ang kanyang kamay sa bewang ni Celia. Sinubukan niyang iangat ang damit nito at ipasok ang kanyang kamay sa loob. Idiniin ni Celia ang kanyang ulo sa ilong ni Edwin. Dahilan upang mapasigaw ito sa sakit. Sinamantala niya ang pagkakataong iyon. Kinagat niya ang braso ni Edwin ng buong lakas. Edwin, wag mo itong gawin kay Celia. Sigaw ni Flavia sa magkahalong gulat at galit bago ito nahimatay. Flavia. Nag-aalalang sigaw ni Celia.
Sinamantala ni Edwin ang pagkakataong iyon para hawakan ang pulso ni Celia at pinigilan itong makagalaw. Kinagat ni Celia ang kanyang mga ngipin ng buong lakas at buong lakas na lumaban kay Edwin. Kitang-kita ang mga ugat sa kanyang noo. Nang malapit na siyang sumuko sa pagod, biglang bumukas ang pinto ng sobrang lakas na halos mahulog ang mga bisagra. Nagmamadaling itinaas ni Celia ang kanyang ulo at hindi inaasahan na makikita niya si Tyson. Dahil sa presensya nito, nagkaroon ng pag-asa ang buong puso niya. Cel, okay ka lang? Naalimpungatan si Tyson nang makita ang magulong hitsura ni Celia. Sinipa niya si Edwin sa sahig at binuhat na parang manok. Tumama ang malakas niyang kamao sa mukha ni Edwin. Nang sandaling iyon, lubos niyang nakalimutan na isa lamang siyang may sakit at mahirap na lalaki sa paningin ni Celia. Ang gusto niya lang gawin ngayon ay bugbugin ang lalaking nanakit sa kanyang asawa. Natakot si Edwin sa kahindik-hindik na ugali ni Tyson. Sinubukan niyang lumaban, ngunit nalaman niyang hindi siya katapat ni Tyson. Muli siyang hinampas ni Tyson sa sahig at namilipit siya sa sakit. Pero nakapagmura pa rin siya. Anak ng asungot, sino ka ba? Alam mo ba kung sino ako? Bago pa man matapos ni Edwin ang kanyang mga salita, ang kanyang mga ngipin sa harapan ay nalagas at nahulog iyon sa kanyang tiyan. Napasandal si Edwin sa pinto nang maramdaman niyang nabali ang kanyang mga buto. Matagal siyang nagpumiglas, pero nabigo siyang bumangon. Natulala si Celia sa eksenang nasa harapan niya. Hindi niya maintindihan kung paano naging malakas ang isang lalaking tulad ni Tyson. Si Edwin ay isang gangster. Pero kahit sanay si Edwin sa ganoong labanan, hindi umobra ang lakas nito kay Tyson. Paano ang isang magaling na manlalaban tulad ni Edwin ay nabugbog ni Tyson ng sobrang lakas? Tumayo si Celia at pasuray-suray na lumapit kay Tyson. Nanginginig ang buong katawan niya. Cel, kamusta ang pakiramdam mo? Hindi alam ni Celia kung naghahalusinate lang siya. Pero pakiramdam niya, kahit papaano ay nanginginig ang katawan ni Tyson. Niyakap siya nito ng mahigpit at ipinahayag ang pag-aalala sa kanya. Hinawakan nito ang mukha niya, na para bang hinahawakan nito ang isang hindi mabibiling kayamanan. Pagkatapos ay maingat na itinaas ang kanyang mukha. Ang bawat haplos ni Tyson ay nagpadala ng init sa kanyang puso. Thank you guys for listening and watching!